Dalawang klase po ng creamy pasta ibabahagi ko sa inyo ngayon. Kayo na po ang mamili kung ano kursunada ng pamilya, okay? Karning baka po ang gagamitin natin dito sa ulam na ibabahagi ko sa inyo. Nakita nyo po ba yung maninipis na hiwa? Ngayon ay parang patapa po ito. Hihiwain ko rin po ng maninipis at mahahaba. O painit po tayo ng mantika at iprito natin itong ating karning tapa. Lagyan po natin ng konting asin at konting paminta. Tutustahin po natin yan ng mga 5 minuto. Ngayon, kung medyo may kamahalan po ang karning baka, ang hihalo nyo po ay liempo o kahit manok po. Pero iprito nyo, tustahin nyo kasi importante po yun dito sa ating gagawing ulam. Nagtira lang po ako ng konting mantika dito sa ating kawali na pinagprituhan po ng karning baka. Mangyari, ipiprito na po natin itong ating sariwang kabute. Dilata po ang gamitin nyo kapag ka hindi po available ang sariwa.
Tapos sasamahan ko na ni Re. Magkano ba ito? Kabuti po. Lalagyan na natin ng kabute. Siguro yung malaking lata na lang ang gagamitin ko. Bahala na kung ano po ang aking mapagdesisyonan.
Tuyuin nyo muna sa mantika. Pag medyo luto-luto na, ilagay na po natin ang ating bawang, pinitpit na bawang. O lutuin po natin yan siguro mga 3, 4, 5 minuto. Ilagay na po natin ang kaldo, chicken, pork o kaya beef stock po kung ano meron kayo. O pakukuluin natin yan at tapos o gagamit po tayo nito, Velveeta, para madaling hanapin sa grocery dyan sa atin, sa Pilipinas. Cheddar cheese po. E de hiwain nyo po ng medyo kudra-kudrado kung hindi po pwedeng gayatin at medyo malambot-lambot kasi ito eh. Pagkalagay po, hinaan nyo ng sandali yung apoy ng katamtaman lamang at hayaan na pong matunaw. Lagyan po natin ng asin at saka ng ground pepper at hayaan nyo pong kumulo.
Tapos lagyan din natin po ng isa ni Ria, cream of mushroom para masarap-sarap ng kaunti. Ayos na yan. Let's add 1 can.
O madalian na lang po yan. O teka ha, haluin po natin ng matunaw. Hindi pa po tayo tapos. Lalagyan ko pa ng konting chicken o kaya pork o kaya beef stock itong ating pasta. Medyo matutuyo ng konti eh. Hindi pa tapos ang pagluluto. O teka sandali, baka nalimutan nyo na yung pong spaghetti. Napakuluan nyo na ba't naluto nyo na? Sandali lang naman yan eh. O yun. O pagkatapos eh, ilagay na po natin ang spaghetti din sa ating creamy pasta. Broccoli po ang ihahalo natin, pero sariwang broccoli ang ginawa ko ay ginadgad ko lamang bago ko po ilagay din sa ating pasta. O pagsamasamahin nyo na po. Yan ang ating creamy spaghetti na may sariwang kabute. At pagkakain na po kayo, ready na pamilya, tsaka nyo po ilagay yung ating tostadong mga piniritong karning baka, karning baboy o kaya na may manok. Diskarte nyo na po yun. Ito susunod.
Parang mas marami yung sarsa dun sa ating spaghetti ah. Hindi kaya? <laughs> Dalawang itlog. Isinama ko na po yung puti. Dapat pula lang eh. Konting asin, paminta. Sige. Isang maliit na lata ng multipurpose cream.
Ang tawag sa atin ay all-purpose cream. Pareho din po yun.
Hilaw pa yung itlog ha. Keso, kahit anong keso meron kayo. Halo.
O tapos isama na natin itong ating spaghetti na bagong luto. Haluin po natin yan ng sandali. O ngayon, hilaw pa po yung itlog niyan. Ang gagawin nyo, ang magluluto niyan yung mainit na sabaw na pinagpakuluan ng yung spaghetti. Yun po talaga lang ang magluluto ng hilaw na itlog. Ganun lang. Dahan-dahan din ang halo. Ubos na naman po ako ng mga rekado sa loob ng refrigerator. Ito po nahagilap ko. Lumabas na itong mga rekado na ito nung mga nakaraang araw. Ginawa ko po yung kalahati. Itong mga natira, pinagsama-sama ko. So ayan, walang kamatayang pasta na naman. Pasensya na po kayo ha. At least may napanood kayo kahit konti.
Mabilis lutuin, madaling kainin, may konting sabaw, masustansya, may konting gulay. Yun ang gusto nyo, di po ba? O bukas, ganun ang gagawin natin. Ron Bilaro po.